May mga panahon sa buhay na lalo nating nakikita ang kahalagahan na meron tayong kaagapay. Sila yung mga taong tutulong sa panahon ng pangangailangan, makikidalamhati sa panahon ng kalungkutan, at makikigalak sa panahon ng tagumpay. Minsan nga kahit wala namang payo na naibigay, yung meron lamang handang makinig sa atin ay napakalaking bagay na. Kahit wala namang tulong na naiabot pero nakumusta lang tayo, nakaka-encourage na. Kahit di ka naman makita ng personal, mabati ka lang sa tagumpay mo, masaya ka na. Mahalaga ang ganyang klase ng tao sa buhay natin dahil sila ang tunay na kaagapay natin. Naalala ko ang ilustrasyon na aking nabasa sa isang aklat na nagsasabing, ang mararating daw ng isang tao ay nakasalalay kung sino ang handang sumuporta sa kanya. Ginamit niyang ilustrasyon ng hagdanan. Hindi ba't kapag may gusto kang maabot ay gumagamit ka ng hagdanan o anumang matutuntungan? At siyempre, kung mas mataas ang aabutin, kailangan mas mataas din ang tuntungan. Kung naranasan mo na ang ganitong senaryo, alam mo na kapag aalog-alog ang tuntungan o kaya naman unstable ang hagdanan, may panganib na mahulog o kaya naman ay wala kang kapayapaan. Ganyan din sa buhay. Importante ang kaagapay. Kailangan natin ito at kailangan din ito ng mga tao sa paligid at sa buhay natin. Lalo na ngayong panahon ng pandemya, lalo nating nadarama na hindi tayo pwedeng nag-iisa sa buhay na ito. Ang sabi ng Bible, kaya nga, sa tuwing may pagkakataon, gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Hindi tayo idinisenyo para mamuhay ng hindi kinakailangan ng iba. May limitasyon tayo na maaaring punuan ng Diyos gamit ang buhay ng ibang tao. Sila na sa atin ay aagapay ay pagpapala ng Diyos na kaloob sa atin. Hindi rin tayo idinisenyo na walang maitutulong sa iba. Hindi naman kasi pinansyal o material lamang ang pwedeng maitulong sa kapwang nangangailangan. Maaari tayo maging suporta sa isang adhikain nila, encouragement sa kalungkutan o panghihina nila, at accountability partner para sa ikakaayos ng buhay nila. Sa dami at laki ng krisis na kinakaharap natin ngayon, kailangan natin ng mga taong magiging kaagapay natin. At syempre, kailangan din na magkaroon tayo ng mindset na hindi lang naman tayo ang nangangailangan. May iba pa na nangangailangan din ng pag-agapay natin. Idinisenyo ka ng Diyos na may limitasyon para makita mo ang pangangailangan mo sa Kanya. At idinisenyo ka ng Diyos na makita at madama ang pagmamahal niya sa pamamagitan ng mga taong instrumento niya. Idinisenyo ka din ng Diyos na maging pagpapala sa iba. Taglay mo ang kakayahan upang maging isang tunay na kaagapay, isang tunay na pagpapala. Isapuso mo ito, isabuhay mo ito at asa ka pa.